Kamusta kabarkada?
Huh?
Bakit mo naman binato? <laughs> At ito po mga kabarkada, ang OPPO A3. At kung naghahanap po kayo ng budget-friendly na cellphone na pwede nyong gamitin pang gaming, pang selfie, pang content creation, pang school, eh ito na po ang cellphone na kailangan ninyo mga kabarkada, dahil ito pong OPPO A3 ay sobrang matibay at maaasahan par. At isa sa nagustuhan ko dito sa OPPO A3 mga kabarkada ay sobrang nipis nung pagka-emboss nung mismong camera nila. So kapag hiniga nyo po yung cellphone, halos hindi nyo na makita na naka-embossed yung camera. Karamihan ng mga cellphone ngayon ang kakapal nung mismong camera. At itong OPPO A3 ay napakanipis, napakaganda par. At isa pa sa malupit dito, eh kung mapapansin nyo po yung mismong cellphone ay napakanipis. Kapag nilagay nyo yung daliri ko dyan par, nagmumukhang mataba yung daliri ko par. Tingnan nyo naman, napakanipis niyan. At kapag sinukat nyo po ang OPPO A3 mga kabarkada gamit ang inyong ruler, makikita nyo po na ang sukat po nito ay wala pang 1 cm par. Ayun o, wala pang 1 cm par. Halos malapit na nga siya dun sa kalahati ng 1 cm. Ayun o. Apakanipis nito par. At karamihan po ng cellphone ngayon ay mas malaki pa or mas makapal pa sa 1 cm par. Ito mas mababa pa sa 1 cm. Napakanipis ng OPPO A3 pero meron siyang military grade shock resistance na kapag nalaglag siya sa bulsa mo or dumulas sa kamay mo, eh talaga nga naman napakatibay. O di ba par? Sabi ko sa'yo par, meron tong military grade shock resistance na kahit ilaglag mo yan par, walang problema. Talaga nga namang matibay at hindi ka kakabahan par. At gumagana pa yan, baka akala nyo hindi na. At bukod sa wala ka ng problema kapag nabagsak ito, eh wala ka na rin pong problema kapag nabasa ito. Inabutan ka ng ulan, walang problema. Nalaglag sa tubigan, walang problema. Natapunan ng tubig, walang problema par. Kape, ketchup, kahit anong liquid pa yan. Kasi ang OPPO A3 ay merong multiple liquid resistance. Talaga nga namang solid par. Hindi mo na kailangan mamroblema kapag nabasa. At bukod sa napakanipis ng OPPO A3 mga kabarkada, ay napakagaan lang din po nito. 186 grams par yung timbang. Pero parang ang bigat ng battery niya par, kasi parang ginawa siya para sa ating mga gamers. Pwede po kayong maglaro ng Mobile Legends for 7 hours par. 7 hours Mobile Legends par. Isang chargean lang yun par. At hindi pa drain yung battery mo doon. At ang malupit pa dito, eh kapag meron kayong katawagan, ay mga katawagan-tawagan nyo ha, kapag po meron kayong kausap sa cellphone mga kabarkada, kaya nyo po makipag-usap ng 32 hours. 32 hours par.
Nang nakapatay yung screen. Kaya syempre patayin nyo yung screen habang may kausap kayo. Alangan namang may kausap kayo tapos nag-i-scroll-scroll kayo, di ba? Pwede kayo makipag-usap ng 32 hours. Uy, yung mga mahihilig dyan matulog habang may kausap. Ay, para sa inyo ang OPPO A3. Baka dito nyo na mahanap ang inyong forever. So pwede nyo po siyang gamitin for content creation mga kabarkada. Kung mapapansin niyo naman po, napakaganda ng quality habang naglalaro ka. At the same time, napakaganda kapag ni-record nyo siya. At actually, baka nagtataka kayo, Wesley, ba't ganyan yung account nyo? Nakalimutan ko yung account ko sa Mobile Legends, so <laughs> nag-start na naman ako ng bagong account. <laughs> Kaya kung gusto nyo maging content creator na katulad ko mga kabarkada, matutulungan po kayo ng OPPO A3. Hinding-hindi niya po kayo bibiguin, hinding-hindi siya maglalag pag naglalaro kayo ng Mobile Legends, Roblox, Minecraft, or any games na gusto nyong i-record mga kabarkada. Kitang-kita nyo naman po na smooth. Mamaya maglalaro tayo ng Roblox, ipapakita ko sa inyo. At actually mga kabarkada, matutulungan din po kayo ng OPPO A3 kapag magpo-post kayo ng mga pictures nyo online, ng mga videos nyo. Kung gusto nyo mag-vlog, matutulungan kayo ng OPPO A3 dahil hindi lang basta CPU at GPU ng cellphone ang kanilang in-improve, pati na rin ang kanilang camera mga kabarkada, na-enhance na po ito ng AI par. At kung gusto nyo naman gamitin itong cellphone na ito para sa inyong mga Roblox videos or gusto nyo lang maglaro ng Roblox, eh pwedeng pwede po dito mga kabarkada dahil sobrang smooth po nito mga kabarkada. Kung mapapansin nyo naman po, maganda pa ang graphics par. Smooth na smooth. Walang kahit na anong delay kada pindot. Pang! Pang! O, di ba? Basic par. Pwede na kayong maglaro ng mga paborito nyong laro sa Roblox. Ayun oh. Manis. Nasa Anime Vanguards tayo ngayon par. Kaya kumuha na po kayo ng inyong OPPO A3 mga kabarkada at available po ito sa lahat ng OPPO stores nationwide at maging online. Pwede po kayo mamili ng tatlong kulay. Meron po tayong Starry Purple, Sparkle Black at itong Starlight White par. At napakamura lang po nito mga kabarkada. 8,999 lang. Meron ka ng matibay, maaasahan at talaga nga namang napakagandang cellphone dahil siksik, liglig at umaapaw ng mga features. Talaga nga namang mapapasabi ka ng OPPO lang sa kalam. Kaya kumuha na po kayo ng inyong OPPO A3 mga kabarkada ngayong Pasko at iregalo nyo na siya sa sarili nyo, sa pamilya nyo dahil deserve nyo yan par. Pero yun lang po para sa araw na to. Maraming maraming salamat po sa panonood hanggang sa muli. Paalam!